Sangkap sa pagluluto. O sino man ang marunong magluto. Pero dala yan ng aking Unikusan. Dala niya yan. Pero yan din ang ginagamit namin talaga sa pagluluto. Pero kung wala yan, ay di Magic Sarap na lang. Kaya pwede naman. Parang katulad ng Magic Sarap yan. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan ang pangalan niya. Isang kilo. Tapos, ayan, may mga nakasulat. Kaya lang, ano, sulat ng Hapon kasi doon niya daw binili. Ayan. Ayan siya, oh. Hindi mo maintindihan kung ano yung mga nakasulat. Ayan. Pero yan siya. Masarap yan. Sa ngayon, konti na lang siya eh, kasi yan ang ginagamit namin pampalasa. Yan na lang siya. Oh. Konti na lang. Halos mahigit kalahati. Pero masarap siya. Nagpapabili pa talaga kami sa Japan yan. Kasi sabi sa Japan galing. Eh, sa bagay, nung bumili kami sa Japan din galing eh. Kaya Japan siya kinuha.
Pero isa lang yung upo. Si Siri lang.
Ano yan, Daddy?
Ha?
Ano yan? Ay, paborito ko yan. Saging.
Ikaw, ganito.